Binigyan tayo ni Lord ng pangpa-inject kay Mateo guys sa kagat ng pusa bukas. Hello po guys, kakarating lang po natin sa bahay. Nag-home service massage po tayo ng tatlo ngayong kaninang hapon. Tapos ano guys, past 10 PM na po tayo nakauwi <coughs> ng bahay. Aray ko. <coughs> Balikan ng umaga guys, pumunta tayo doon sa Tayasan kasi nagsesyon yung mga SB. Tapos nakarating ako doon mga past 10, wala pang 11 guys, kasi manghingi po tayo ng tulong para po sa kay Mateo na yung ano niya, yung sa rabies niya nga, kasi kulang pa ng isa. So pumunta tayo doon pero wala po tayong naabutan na ng mga SB dahil umalis na, nagsiuwian na guys pagdating natin doon. Pero wala pa talagang 11 AM guys yung pagdating natin. Kaya naman nalungkot ako guys kasi nagmadali pa naman ako magbiyahe, tapos iniwan ko na yung nilabahan ko. Tapos ano guys, pagdating ko doon wala na, nagsialisan na, nag-uwian na sila guys. Pero wala pa talagang 11 AM kasi sabi nila kapag nanghingi ka daw ng ano tulong doon, dapat wag ka daw maaga kasi magsesyon pa nga. Tapos pumunta nga ako past 10, mga 10 na nga guys, tapos nakarating na tayo doon. Wala pang 11 AM. Nalungkot tayo kasi wala nga tayong naabutan na mga SB. Tapos wala tayong pambili ng gamot ni Mateo para sa kanyang kagat ng pusa. Buti na lang mayroon nagpa-schedule sa atin 2 PM. Tapos nasabi ko nga na galing pa kasi ako ng Tayasan kasi nanghingi sana ako ng tulong para kasi pang-inject sana ni Mateo. So binigay sa atin guys, binigyan tayo after natin mag-massage sa kanya. Ano daw, binigyan niya ako ng ano guys, 500. Kasi tulong niya para pandagdag doon sa inject ni Mateo. Tapos next natin na minassage guys, hindi ko rin akalain bibigyan rin niya ako ng, nalaman rin niya na ano guys, na magpa-inject ako bukas kay Mateo. Binigyan ako ng 600 guys. Ayan. <coughs> Binigyan niya ako ng 600 pesos. Tapos yung isa naman guys, ito yung binigay. Ayan, 350. Kaya naman, yung pera natin guys, umabot na Ngayong araw na to guys, naka 1,450 po tayo sa tatlo nating minasage. Kaya maraming salamat talaga Lord, kasi sa mga client ko maraming salamat kasi yung ating pangangailangan na kailangan nga natin mapa-injectan si Mateo bukas. Pang tatlo na kasing inject yun ni Mateo guys. Kailangan natin ulit na mabilhan siya pang anti-rabies. Kaya meron na tayong pera guys, oh, na umabot siya ng 1,450. Bali yung ano natin ito, yung bibili natin na para sa rabies is 1,350. Kaya meron tayong 100 pesos para pang gasolina. Kaya tuwang-tuwa talaga ako guys. Nalungkot ako kaninang umaga kasi pagpunta natin dun sa Tayasan, hindi tayo nakakuha ng tulong. Pero ngayong hapon at saka gabi, inabot tayo ng gabi and nagkaroon tayo ng pera. <laughs> Sinagot ni Lord lahat ng ating ano, yung ating dasal na sana magkaroon tayo ng pambili ng ano ni Mateo, pang inject. Kaya thank you talaga sa lahat ng aking mga kliyente na ano, nagrekomenda din. Meron tayong bagong ano, kliyente. Maraming salamat kay Jik Chik Tatoy na nag ano, rekomenda nung isa na nagbigay ng 600 kasi minasage natin siya guys. Para daw kasing maano niya dito, yung pag naglulon parang merong <coughs> kakaibang parang nakabara dito. Tapos sakit daw yung likod niya. Tapos parang meron daw nakabara dito. So nung pag-massage natin, sabi niya nawala daw yung sakit ng likod niya. Tapos medyo konti na lang daw. Kaya papamassage siya ulit sa, sinabi niya, Miyerkules. Pero hindi pwede kasi Lunes ngayon, Martes bukas. Tapos Miyerkules hindi pwede guys. Once a week lang kasi kailangan magpamassage. Hindi pwede sa isang linggo, dalawang beses o tatlo. Bawal kasi yun guys. Sabi ko sa kanya, kahit Friday na lang, <laughs> tawad na lang ng 2 araw. Kahit Friday na lang siya magpa-massage kasi baka abugbog na siya. <laughs> Pero binigyan talaga tayo ng 600 guys. Kaya maraming salamat tayo na guys yung ating kita. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 50. Ayan po yung ating kita ngayon guys. Kaya thank you talaga kay Lord na sinagot yung ating mga dasal na magkaroon tayo ng perang pambili ng pang-inject ni Mateo bukas. <coughs> At guys, mag-bye-bye na ako guys kasi sa totoo lang guys, nagmerienda lang talaga ako ng tinapay doon sa Tambo.
Tapos, gusto ko kasing kumain ng kanin bago tayo <laughs> matulog. Kahit gabi na, past 10 na, pero kailangan pa rin natin kumain ng kanin kasi sobrang dami talaga akong dalang towel guys. Mga ilan ba yung towel ko? Walo. Walo yung towel ko pero basa lahat. Kaya kailangan talaga natin kumain para magkaroon ulit ng lakas. Lakas. <laughs> Para bukas kasi pa-incheck na naman, punta tayo sa Bindoy Hospital tomorrow. Maraming salamat guys sa inyong panonood at suporta sa aming mga upload ni Mateo. Hanggang sa muli po. Bye!